Magandang araw sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Pag-usapan natin sa episode natin ngayon ang patungkol sa isang uri ng bertud na pwedeng magamit upang umunlad ka, yumaman o kaya lumago ang iyong negosyo. Kaya ang title natin ngayon, Bertud na Pampayaman, makukuha mo sa mais at palay. Alamin kung paano mo ito makukuha. Para sa mga magsasaka at mga mahilig kumain ng mais, magugulat kayo sa malalaman ninyo tungkol dito. Alam nyo ba na ang mga balat ng mais ay pwedeng magamit upang makagayuma ng pera? Opo, tama ang narinig nyo, makagayuma ng pera. Pero paano naman nila ito magagawa? Pang isang taon na prosperidad ang hatid ng gayumang ito sa pera. Ganun pa man, kung sakaling matapos ang isang taon ng swerte, walang masama kung uulitin ang ritual na ito. Mahalaga na madampian mo naman ito ng olive oil ang balat ng mais. Huwag po kayong maguluhan. Unti-unti kong ipaliliwanag sa inyo ang gagawin upang magamit nyo bilang bertud ng pangpayaman o pampaunlad ng negosyo ang balat ng mais. Kuhanin ang balat ng mais at ibalot dito ang isang perang papel kasama ang isang sulat na nakalagay sa parchment paper. Marahil itatanong nyo kung ano ba yung parchment paper. Yan po yung papel na ginagamit sa paggawa ng diploma. Marami yan sa mga tindahan ng tulad ng National Bookstore. Yan po. Tandaan lamang, kailangan na madampian mo ng olive oil upang magkaroon ng lakas ang gayumang gagawin mo.
Isulat doon ang katagang ito. Isulat doon ang katagang ito. Tingnan sa screen. Panginoon kong naghahatid ng swerte sa lahat ng tao. Swerte sa pananalapi, aking makamit. Padaluyan ito sa aking tahanan, ganon din sa aking negosyo. Isulat ang buo mong pangalan at lugar ng tirahan. Yan, ha. Isusulat nyo po yung lugar ng inyong address. Kumbaga, yung address nyo, tirahan o lugar ng iyong negosyo. Matapos nyo magawa o maisulat yung katagang binanggit ko kanina. Pagkatapos po noon, ilalagay nyo, maraming salamat po. Amen. Pirmahan din ng iyong pangalan sa ilalim ng ginawang sulat. Bago ipasok sa loob ng balat ng mais ang pera at sulat, dampian ng olive oil ito at talian ng kulay berdeng ribbon. Ang ibinalot na pera at sulat at saka ito isabit sa pinto ng bahay gamit din ang kulay berdeng tali. Ang ginawang ito ang siyang aakit ng swerte na pumasok sa iyong kabahayan o lugar ng negosyo. Subukan ninyo at baka nga po makatulong ito sa inyo. Walang mawawala, wala rin namang ganong gastos ito. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa negosyong restaurant. Marami nagtatanong nito. Marami ang lumalapit sa akin para sa ganitong negosyo. Marami kasi ang hirap na sa kanilang pagnanais na magtagumpay dito. Pero paano nga ba mapapalakas ang ganitong negosyo? Ano ang pampaswerte na dapat mong ilagay? Sa obserbasyon ng inyong lingkod, pangkaraniwan ang naitatayong negosyo ng ating masugid na manunood o taga-subaybay ay ang kantin o kaya restaurant o turo-turo. Maliit o malaking kainan ay binibigyan nila ng pansin nito. Iniisip nilang madaling kumita dito. Lalo pa nga't kailangan daw ng tao ang kumain. Sa totoo lang po, hindi ganon kadaling kumita sa negosyong kainan. Kahit pa sabihing masarap kang magluto, hindi pa rin ito sapat. Ang kailangan mo ay yung tamang lugar, maayos na pwesto, at malinis. Siyempre, dapat mababait ang iyong tauhan para kagiliwan sila ng mga customer.
Kapag nagawa nyo ito, posibleng mapaangat ninyo ang inyong negosyo. Pero alam nyo ba na maraming nagnenegosyo nito ang bumabagsak lamang? Kaya hindi ganong kadaling pumasok sa ganitong negosyo. Bukod pa nga sa talagang nakakapagod. Parang sa mga ngayon pa lamang magtatayo ng negosyong ganito, humanap ng magandang lugar. Kung sisimulan nyo na ito, ang una mong dapat gawin, magsagawa ka ng ingay. Napakainam na maglagay ka ng music sa bungad ng iyong restaurant o kantin sa iyong opening. Hindi lang yan, kailangan mo pa rin namang gumawa ng pagpupromote mo sa iyong kainan. Oh. Ngayon, nakikita nyo ba yung sikat na sikat na napapanood nyo sa Facebook? Yung kay sino ba to? Yung pinagkakaguluhan din pati ng mga YouTuber, yung kay Diwata Pares siya, no? Alam nyo ba kung bakit napakalakas niyan? Siguro ay bukod sa mura, eh masarap marahil, no? Masarap marahil yan. O kaya naman, ay malaki ang naitulong ng mga social media, ayan, mga nasa social media, malaking tulong yung mga YouTuber, nagpo-promote yun, kaya maganda rin ang kinalabasan. Kaya kung mayroon kang negosyo, pwede mo rin itong i-promote sa sarili mo, sa iyong social media, nang sa ganon, eh, maengganyo ang ibang puntahan ka. Magpatulong ka sa iyong mga kakilala at kaibigan para dayuhin ka rin. No? Malaking bagay kasi yan eh. Kumbaga, sinasabi nila eh, parang media hype o social media hype, parang ganon. Kaya lumakas. Marahil, no? Dagdag na natin, kung marahil nga, masarap ang pagkain, kaya ganon. Subukan nyo po, malay nyo, pilahan din ang iyong kainan. Mainam din ang maglagay ka rin ng uhay sa bungad ng iyong restaurant. Ano ba yung uhay? Ito po yung, nakita mo yung kapag yung palay eh, nagkulay brown na, yung po yung uhay, yung butil nun, no? Yun po. Ang uhay ay yung bunga ng palay na nakakabit pa sa tangkay nito. Kailangan ay yung natutuyo na ang uhay. Ibig sabihin, nagiging kulay brown. No? Sabi nga nila, nagiging ginintuan na. Ilagay ito doon. No? Ilagay mo yung uhay daw ng palay sa iyong lugar ng negosyo. Ang uhay ng palay ay simbolo ng kasaganaan.
Kaya ilagay ito doon sa unang buong linggo ng iyong pagbubukas. Bukod dito, kung may mga panauhin ka sa unang araw ng iyong pagbubukas ng negosyong kainan, kailangan na bawat lamesa ay may inihahain kang buong isda at palamutian ng matitingkad na kulay ng gulay para maging kaakit-akit. Ang mga isda ay simbolo rin ng kasaganaan. Higit sa lahat, ang mga tauhan ay mga nakangiti. Huwag pakikita ng pagsimangot sa unang araw. Ganon rin naman ang may-ari nito. Iwasan ang pagkaroon ng pagtatalo sa mga bisita at ganon rin naman sa kapamilya o sa iyong mga customer. Higit sa iyong asawa, iwasan ang magpagtalo, ganon din sa mga anak. Ang tinutukoy dito ay ang may-ari ng negosyo. Ano po, yung may-ari. Ang isa pa sa pinakamainam na pang-akit ng swerte sa buong panahon na naroon ang restaurant mo ay ang tinatawag na Golden Power Stone Charm. Ang kakaibang anyo nito ay umaakit ng swerte sa mga customer. Ilagay lamang ito sa lugar na pwedeng mapansin ng iyong mga customer at asahan na babango at hahanap-hanapin ka ng mga customer mo. Siyempre pa, mahalaga rin talaga na masarap ang iyong pagkain, malinis at mababait ang iyong mga tauhan. Malinis din ang lugar. Kapag ngumiti sa mga customer ay nakakadagdag ng aura ito. So yan po, narinig nyo na ang ating paksa ngayon doon sa nagtanong sa akin, partikular na si Mrs. De Guzman na magtatayo ng kanyang kantin, naway nakatulong ang paksain na ito sa iyo. Ayan po. May paalala lamang po ako bago tayo magtapos, no? Doon po pala sa mga, lalo na sa nagpapadala ng kanilang payment, no? Panoorin niyo po ito. O yan po, napanood niyo na. Pero may schedule po pala ang inyong lingkod sa darating na May 28, 2024, nariyan po ako sa Candelaria, Quezon. Kung kayo'y malapit dyan sa Candelaria, Quezon o Malapit dyan o kaya bandang Laguna kung kaan malapit na rin yan, ay pwede nyo akong tawagan sa aking numero kung nais nyong sumabay sa pagpapapunsoy. Ang aking numero, 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya magmensahe kayo sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila, o kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. Ulitin ko, may schedule po tayo dyan sa Candelaria, Quezon sa darating na May 28, 2024 at sa darating naman ng May 31, June 1, June 2 ay nariyan naman po ako sa bahagi ng Bicol, particular dyan sa Naga, Camarines Sur, Legazpi, Albay, Tabaco, nariyan po tayo. O maging sa Sorsogon. Kaya kung nais nyo magpapunsoy at nasa Bicol kayo, medyo matagal-tagal pa yan. Tawagan ninyo ako. Nang sa ganon, mapuntahan ko rin kayo. Ano po? Ayan. Napanood nyo na. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.